Malunggay na sinungkit natin dito. Malunggay, masarap igulay. Lalagyan natin ng bagoong, kamuti at bagoong. Kamuti.
Ayaw naman mo, Paul! Ito pati ano ah. Ma'am Sisi.
Duwatin mo sana. Pinatapos ka na.
Yan. Good evening sa inyo. Ay, good morning, good morning, good morning. Naimbag nga bigat kadakayo, kagayyem. Maraming salamat. Tayo ay nagugulay. Malunggay, lalagyan natin ng kamote. Masarap sana pag may ano to, may baeg. Tsaka patani. Yung buto ng patani. Shout out sa nanonood. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung sino man kayo, maraming maraming salamat. Kayo ang number one VIP viewers ko. Thank you so much sa mga tagapanood natin, mga kagayyem. Huwag pong kalimutan pong mag-like at mag-share po sa atin at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Marami tayong gulay at mangga. Thank you, thank you so much sa mga nanonood. Masarap igulay ang malunggay. Pa-like naman po ang ating live videos, mga kagayyem. Salamat po sa mga magla-like. Thank you po sa mga dumadaan at tumatambay po sa atin. Thank you sa one viewers po natin dyan. Malunggay is life. Sinisipon tayo.
Ano po yan?
Thank you, thank you sa 5 viewers natin. Sa mga dumadaan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag po kalimutan mag-like naman po. Pa-like. Thank you, thank you.
Pato, sobra ako.
May bunga ng ating malunggay. Salamat po sa nag-like. Thank you so much. Thank you so much po.
Ewan ko ito parang
Palubat ng ating cellphone, nakalimutan natin chinarge. Salamat po sa nag-like. Thank you, thank you so much po sa mga dumadaan po. Comment lang po para may maka-ano rin po ako sa inyo. Mabalikan ko kayo. Hahaluan natin ng ito, masarap to. Yan, kamuti. 2 piraso ng kamuti, tsaka malunggay. Solve na ang buhay, buhay sa buhay probinsya. Ganito sa buhay probinsya natin. Basta may tanim kang gulay, mabubuhay ka na. Lalo na tong malunggay. Tapos may kasama pang mangga. Ayan, marami tayong mangga dyan.
Salamat po sa mga dumaan at nagtatambay sa atin. Thank you so much po. Thank you po sa mga nag-like at nag-react po sa ating live streaming videos. Thank you so much.
Kaya nga.
Parang kulang pa ata tong ano natin, malunggay.
Party party. Puro playlist tayo.
Kukunti. Kailangan pa natin manungkit ng malunggay. Dagdagan natin.
Puro oras.
Maraming maraming salamat po. Baka pwede naman pong palike dyan. Thank you, thank you. Thank you so much.
So, playlist nga malawak kita.
Kulang ang ating malunggay. Kailangan pa natin kumuha. Manungkit pa tayo.
Naman mo yata ko yan, ano? Happy birthday to
Kukunti ang ating malunggay. Kailangan dagdagan.
Boom.
Magsungkit pa tayo. Ay, lobat na ako.
Ikaw naman, chill.
Lobat ng ating cellphone. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood, sa mga nagla-like. Thank you so much po. Palubat ng ating cellphone. Namamatay na. Magsha-shutdown na ang ating cellphone.
Kuya ako tayo,
Pa-like naman po, baka naman po pwedeng pa-like ang ating live videos. Maraming salamat. Yan, oh, masarap tong masarap iulam.
Soldier boy.
Lagyan mo lang ng bagoong at saka dahon na rin ng malunggay. Masarap na, solve na solve ka na. Masustansya pa ang malunggay.
Ano pa yan?
Pa-like naman po sa ating live channel. Baka naman po pwedeng pa-like. Thank you so much. Pa-like naman po dyan.
Lay, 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 oh. Sharing sa.
Kulang. Ay, yan na. Lobat na. Maraming salamat po sa mga nanonood. Thank you so much. Lobat na po ang ating cellphone. Thank you, thank you.